So, yun no, Kabuknoy. Ito pala, no, meron tayong announcement dun sa mga police na patola. Shout out dyan sa inyo yung mga police patola dyan na mga balasubas at mga pulpul at mga inutil. Nung naunang pangyayari na hold up na kung saan ay isang seaman ang kinutungan nila ng pera at sila ay sumablay.
Bawal!
At ito namang pangalawa ay yung police na nagmaoy na bumibili sa tindahan na nagpaputok ng walang kaabog-abog. Nagpagalata ang inutil at pulpul na police.
Bawal!
Announcement, ano, shout out, malamang ang bagsak nyo sa security industry sapagkat ang security industry ay isang tapunan ng mga basura na galing sa serbisyo.
Ano ka nasisira, ulo?
Dati pa, no? Dati pa yon. Matagal na yung kalakaran sa security industry na pagkabulok sa mga police, sa military ay mag-a-apply sa security industry at bibigyan pa yan ng posisyon. Gagawin operation manager, inspector, basta may posisyon pa yan, no? Doon sila magkakalat ngayon sa security industry. Welcome kayo mga kamute, welcome. Lalo na yung mga agency na kolorum, no? Yung mga fly by night at mga walang katapusan na kolorum, doon muna yan sila mag-apply para mabilis ang tanggap, no? Alam mo naman, pagdating sa security industry, pagka ikaw may background sa police at military, ay pasok ka kaagad without checking any background. Siyempre, ako naman bilang aplikante na may bad record, dapat ko pa sasabihin, yan trabaho ang hanap ko. So yan ang matagal ng kalakaran. Kaya matagal lang hindi naayos kung ano mang mayroong problema sa larangan ng mga security, no? Huwag na tayo magmalinis. Matagal na yan. Alam ko, alam nyo yan. Nagbubulag-bulagan lamang kayo, no? Wala naman tayo pinaglalaban dito. So, ganoon lang talaga ang buhay. Go with the flow na lang, mga kabuknoy. Alright. Chill out. Yo.